Kabilang sa mga nagprotesta ay mga miyembro ng Bayan Muna, Kabataan, Gabriela, Act Teachers at iba
Ito, mga kababayan, I finally understood completely kung ang bakit ayaw ni Pangulong Duterte na kumilos yung taong bayan na patalsikin yung rehimeng ito. Kung bakit hindi siya nagtatawag ng mga Duterte supporters. Kasi tignan niyo ito. Ako, Duterte supporter ako. Sa gitna ng hearing, ba, gigil na gigil ako. Gustong gusto ko nang pabagsakin tong rehimen na ito. Gustong gusto ko nang palitan. Pero tignan niyo kung sinong mga nanggugulo. Ayoko ng gulo. Ayoko makasakit ng pulis kahit di ako mahuhuli. Ayoko makasakit ng government employee. Ayoko pagbabatuhin yung mga bahay nila Discaya. Kawawa, sino kawawa doon? Security guard nila. Yung mga caretakers ng bahay nila. Oh. Ayokong pagbabatuhin yung kongreso. Hindi mo naman tatamaan yung congressman. Tatamaan mo doon yung mga ordinaryo nagbabantay. Sino ang nagbababato ngayon dyan sino nanggugulo-gulo dyan? NPA. Tingnan niyo. Di ba nabanggit niya? Anak Bayan, Act Teachers, Gabriela, sino-sino mo. Yan yung gugulo dyan. Noon bang niluluto yung GAA? O yung flood control? Yung, nung bang nagsasalita ba yung mga representatives nila? Yung mga mambabatas nila nagsasalita ba laban sa korupsyon ng Administrasyong Marcos? Hindi. Hindi muna. Kasi may Duterte pa eh. O ngayon, meron na naman silang, ano na yan, cost of, meron na naman silang pwedeng pondohan na activity. Oh, uy, flood control, may corruption ng mga kongreso. Babatuhin natin. <laughs> Putang ina na, napupunta yung pera ng taong bayan sa kanila bilang mga representatives, no? Lalo na yung mga aktibistang <laughs> merong party list. Yung pondo na pupunta sa kanila para maggawa ng mga effigy, magbabato-bato. Hindi naman yan kasama ng bayan. Hindi naman yan yung gusto ng pagbabago. Gusto lang yan magbabato-bato. You see? Ay, kaya we should always trust the wisdom of PRRD talaga. God bless.